Yon, tapos na. So, okay na guys.
Subscribe now to Tech-cher Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to ICT. Content creator, Ryan Fernandez Bursa.
Hello guys! Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about sa basic troubleshooting, sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer, at nag-upload din ako dito ng mga tutorials na related sa ICT na talagang pakikinabangan nyo. Kaya huwag kalimutan mag-like and share at pasubscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest ng mga video yung i-upload ko. Yung tinawag sa akin ng kasamahan ko sa trabaho, yung problema niya sa printer niya, Epson L3110. Nag-contact siya sa akin kasi may naglilik daw na ink sa likurang bahagi ng printer niya ito. Kanina doon, pinalitan ko na kasi ng sapin. Kanina ang dami nitong kalat doon sa table niya. So, nag-leak na siya. Nagtaka siya, akala niya sira na yung printer niya. Nag-leak na yung ink. At yung mga ganito pagkakataon guys, ayan ay normal lang kasi napuno na yung ink absorber niya dito sa likod. Sa tuwing magki-cleaning kasi ito guys, gumagamit siya ng liquid panglinis. So yung liquid na ginagamit niya yung sarili niyang ink. Tapos yung mga rejected ink niya, itinatapon niya dito sa ink absorber niya dito or yung waste ink pad. Kapag nag-leak na ito, malamang yung ink pad dito or yung nag-absorb ng mga ink na ginamit pang cleaning ng printer na ito ay umapaw na, kaya natatapon na siya. Hindi na makapag-absorb yung foam dito. So ituturo ko sa inyo kung paano to solusyonan. Mayroon lang yan siya ditong tornilyo. Ayan o. May tornilyo. Tatanggalin natin yan. Kuha lang akong screwdriver. Ito guys, may screwdriver na ako. Tatanggalin ko to dito. Then pag natanggal na ninyo, ito yung screw niya oh. May mga ink na talaga oh. Kailangan kapag mag-ayos kayo nito guys, naka-gloves kayo. Ako kasi naubusan ng gloves. Gagamit na lang muna ako ng plastic kasi madali siyang tanggalin sa mga plastic. Kapag dumikit itong mga ink. Pero kapag sa balat siya dumikit, ang hirap tanggalin, mga ilang araw pa. Bale ito guys, tatanggalin lang ninyo ito, hihilain ninyo pa ganyan. Yan. Ito siya oh. Kung mapapansin ninyo, ayan siya guys, oh, nag-leak na siya. Yan. Natapon na siya. Puno na yung foam niya. Tapos guys, ito may screw rin yan siya dito, may lock, tatanggalin din natin para ito mahila natin. Ito siya guys. Then hilain na natin to. Palabas, ay ito guys. Yan. Tingnan nyo guys, oh, yan. Ayan siya, oh, puno na siya. Kaya natatapon na. Ayan siya, oh. Ayan, oh.
Gagawin natin dito ay lilinisin natin. So, nalagay na yung daliri ko. Ang hirap tanggalin ito sa balat. Nagsuot lang ako ng plastic sa kamay. Naubusan na ako ng gloves eh. Ito siya. Dadalhin natin ito ngayon sa kung saan natin lilinisin. Dito tayo sa kusina. Medyo madilim na eh. Yan. Ilalagay lang natin to sa running water. Tanggalin natin. Yung iba pinapalitan to ng cotton. Pero tayo hindi na natin papalitan. Ito rin ang gagamitin natin. Ibabalik rin natin ito. Tatanggalin lang natin. Ayan siya, marumi siya. Para hindi kayo mahirapan guys sa pagbalik kung hindi pa ninyo kabisado kung paano ninyo tinanggal. Ayun din yung kamada na ilalagay nyo dito. Tapos, bubuksan natin yung gripo ngayon. Pero dahan-dahan lang kasi biglang tatalsik yan. Idadaan lang natin yan siya guys sa running water. Tapos hintayin lang natin na yung tubig maging white na siya. Tapos mamaya pwede rin nating baliktarin. Ito, hugasan na natin yung kanyang lalagyanan. Tapos kung may araw o mainit, ibibilad natin to. Ngayon hapon na kasi, bukas ko na lang to ibibilad. Ipapakita ko lang sa inyo yung proseso ng paglilinis. Dadalhin ko na lang to sa school bukas. Doon ko na ibibilad. Hintayin nyo na maging white itong mga tinatapon niyang tubig guys, yung mga dumadaan sa kanya. Ayan guys, mapapansin niyo yung tubig na nanggagaling sa kanya, medyo lumilinaw na. Ibig sabihin natatapon niya na yung mga ink na na-absorb niya. So ayan, pwede rin ninyo palakasan yung gripo sa akin kasi pinahinaan ko lang kanina. Tumatalsik kasi kapag wala na halos mga tumatalsik na mga ink, pwede na ninyo lakas-lakasan para mas mabilis. Pwede rin ninyo idiin. So balik na rin natin. Pipigain lang ninyo guys kasi hindi talaga yan na hindi niya pa talaga na ilalabas yung mga ink sa pinakaloob niya. Kaya piga-pigain natin. Ayan siya. Lumalabas pa. Pag pinipiga natin na wala nang black, ibig sabihin okay na yun. Ayan guys, mapapansin ninyo wala na halos kulay black. So ayan guys, tapos na. So ibabalik natin, papakita ko sa inyo paano ibalik. Pero dapat ito guys ay napigaan ng maayos. Ibibilad ko pa ito sa school bukas pagpasok. Ngayon, ibabalik ko lang muna siya sa lalagyanan niya. So ito yung parang mga kanal-kanal niya, doon yan nakalagay.
Ayan siya. Kung mapapansin niyo, parang nakulangan siya. Pero hindi yan nakulangan guys kasi piniga natin kaya nag-compress siya. Pag nalagyan na naman ito ng ink, babalik yan siya sa dati niyang size. Mag-expand itong foam niya. Kaya yung mga vacant na yan, ma-occupy pa uli yan ng foam. So, balik natin. Pero, syempre guys, bago natin ibalik, kailangan linisin na muna natin ito. Pupunasan natin ng tissue. So guys, gagamit akong tissue. Pamunas. Kung gusto nyo, pwede nyo rin hugasan na lang ito. Pero sa akin, hindi ko na hugasan. Yan. Pag napunasan na natin, pati ito, punasan na natin yung pinaka lalagyanan niya. Pwede na natin ilapag kahit saan, hindi na marurumihan yung table na lalapag natin. So, ayan guys, tapos na. Gagawin natin, ibabalik natin to, itong kanal niya na to, nasa gilid siya banda dito. Yan. Then yung tornilyo niya. Babalik ko rin. Then, yung kanyang cover. Paglagay nito, ganun lang rin. Pagka ganyan, tulak natin. Ganyan. Bago natin ibalik uli itong tornilyo niya. Punasan muna natin itong lock niya. Ayan. Yun. Tapos na. So, okay na guys.